Free po ng pamamandaw, napatay po ulit. Sorry po. Ito po yung loob ng bayabas. Guwapa po. Yan po. Ang lalaki po niyan.
Si John Paul kaya susunod kaya eh.
Ito po ah. Tubig po dito sa irrigation. Ito po tayo dadaan, papunta po kayo.
Let's go sa kainin.
Po tayo magmumura dito kasi nasa viewers po tayo.
Dito po tayo dadaan oh. Masukal po. Baka po may ahas dito.
Wala.
Mag-ingat po kayo.
Dahan-dahan po tayo rito.
Let's go sa kainin po.
Di po tayo nakapagdala ng itak. Ngayon. Wow.
Nalimutan po kami ng magdala ng itak.
Nalimutan po namin. Dala ng itak.
Naiwan po namin kaya hindi namin dala. Bye-bye God.
Nadulas si Kinkin. Inianod. Inianod.
Masama po ng panahon dito guys. Putik po.
Matubig.
Tubig.
Malubog.
Malubog po pati oh.
May tanim.
Oh. Tingnan niyo po guys kung gaano kalubog. Ano po. Oh, lubog po agad yung paa ko. Wala po yata tayo paghuhugasan dito. Ay, meron po. Ito po guys oh.
Tatanggalin ko po yung tsinelas ko po, guys.
Irrigation. Malubog po dito. Ayan, dito na po tayo sa gubat.
Muntik na po ako.
Po. Tigas po yung bitag natin guys. Ayusin po natin. Wala pong huli.
Ayun, may susuka na nag...
Okay, naayos po.
Tanggal po ang balat. Uy, may mangga. Kunin natin.
Ang baba pa po dyan.
Baba po yung mangga na yun, oh.
Matubig na po dito sa pinagbibitagan natin.
Ito po, oh.
Sa tikling po to.
Opo, sa tiklin po yung bitag na yan.
Pati sa manok.
Hindi po, sa tiklin lang po yan.
Di isa lang bitag natin dito kasi yung bitag natin nung pinutol.
Oo nga po.
Yan na po. Ayos na po yung bitag natin.
Hindi po tayo nakain ng umagahan ko. Si Kenken, sumunod na lang po.
Kami po ngayon dalawa hindi nakain. Ito pong batang to, nakakain na po yan, oh. Ang batang yan, oh. Ay po, hindi pa po kami nakain ni Jared.
Hindi ka naman muna ng butete, guys.
Mapaglaro po itong batang to. Yan po, nice na po. Pa-like and subscribe po. Maraming maraming salamat po sa panonood. <laughs> Update kayo sa aming video. Maraming maraming salamat po. Uwi na po kami. Dito. Oh! Uwi na. Uwi na po kayo. Malubog po dito.
Pero, ang dami pong lumot.
Ayan po. Dahil po lumot dyan ah. Parang ahas po. Sobrang haba. Mapaglaro po talaga yung si Kenken. Bye-bye po.